Panghuli na lamang, bago mag-init ang
Oo.
Oo, oo.
imong ulo, sir.
Oo.
Pamangutana lang ko, naa na kamo listahan, sir, ng mga drug lord sa Pilipinas, naa na kamong ika nga, order of battle, meron na po ba kayo as incoming PNP chief? Meron, I'm sure nabigyan na po kayo ng aid sort ng mga listahan ng mga big time na mga drug lords dito sa ating bayan.
Meron na tayong hawak na mga papel na listahan nila.
Without giving me names, sir, may mga politiko ba kayo nakikita dyan sa listahan na yan? May mga police general, military, mga ika nga, mga celebrity. Meron ba, sir?
Mhm, naku.
Meron. Kompleto from all walks of life.
Diyos ko.
From PO1 to general, from barangay captain to one governor.
Diyos ko po. Diyos ko po. Celebrity, sir. Mga celebrity.
Eh, celebrity, meron din.
Meron din.
Naku, eh.
So, ano po ang warning ninyo sa mga ito, sir, na mga alam naman nila siguro na trabaho nila na mga celebrity sila, pero meron silang negosyo na ganyan, mga politiko, mga pulis.
Meron din.
Ano ho ang masasabi ninyo at this point sa kanila, sir?
Ang masasabi ko lang sa kanila is pasensya na po kayo at ito talaga ay order ng presidente, ito hindi nababali. Pag sinabi ng presidente na in-neutralize kayo, pasensya na kayo. Nakikiusap lang ako dahil I don't want na magkalat yung dugo dito sa mundo. I don't want yung blood will magkalat. Kailangan, nakiusap ko sa inyo na ihinto ninyo yan or lumayas na kayo, umalis na kayo dito kasi alam niyo si Presidente pag yan ang nagsabi, talagang gagawin at gagawin niya yan.
Yeah. Oh. So,
Eh, ako naman na utusan niya, gagawin at gagawin ko talaga yan. So, pasensya na po kayo kung kayo'y masagasaan dito sa aming kampanya against
oh.